What's up guys? It's me, Jeanette, ang inyong kaakay at kaputol. For today's video mga kaputol at kaakay, samahan niyo ako mamigay ng pamasko sa ating kapwa P W D. Kaya mga kaakay at kaputol, tara, samahan niyo ako. Let's go! So sa wakas mga kaputol at kaakay, nakarating na tayo sa tahanan ni Nanay at winelcome niya talaga tayo. So mga kaputol at kaakay, eto pala si Kuya Michael. At alam talaga ni Kuya Michael na may bisita siya. Guys, si Kuya Michael is twenty-six years old. Meron siyang kapansanan na cerebral palsy. So, alam nyo ba mga kaputol, pagkaupo ko dyan sa bed ni Kuya Michael is para siyang nagsasalita pero hindi lang natin siya maiintindihan. So, si nanay yung kinausap ko. So, nagtatanungan pa kami ni nanay kung kamusta yung buhay, kamusta yung pag-aalaga niya kay Kuya Michael. At sabi niya, thanks God, okay naman, wala naman sakit si Kuya Michael, healthy naman siya. And also si nanay naman is healthy din. So, maaalagaan niya ng husto ang kanyang apo. So, napili ko si Kuya Michael, mga kaputol at kaakay, dahil isa din si Kuya Michael na nakatanggap ng brand new wheelchair from Akay ni Sol. So, wag na natin to patagalin mga kaputol at kaakay. Ibibigay na natin ang kunting pamasko natin kay nanay at kay Kuya Michael. Kunti lang to mga kaputol at kaakay, pero galing to sa aking puso. So, panoorin nyo hanggang dulo mga kaputol. So, dito na magtatapos ang aking video mga kaputol at kaakay. Thank you for watching. Don't forget to follow me.